Pinadalhan pala kami ni tatay ng durian, galing Mindoro pa yan. Bale, padalawang beses na nga yan na pinadala. Yung una, puro durian lang. Tapos yung padalawa naman, may rambutan at may kaunti na nga kasama mangosteen. Hati-hati kami dito ng mga kapatid ko, tsaka bibigyan namin yung tita ko. Buti nga may padalang uloy si tatay, kaya may makakain itong si Mond. Hindi kasi yan kumakain ng durian. Pinipilit ko nga lang lagi na tikman at hindi niya daw talaga niya kaya. Dati naman, hindi din talaga ako kumakain yan. Bahong-baho din ako. Kaya lang lagi akong sinusubuan ni tatay, kaya ayun. Kaya ayun, nung tumagal, nasanay na nga din. O, alam nyo na kung saan nakuha ni Paupau yung pagsuka-suka niya. <laughs> Charot. Pinatry ko nga din kay Paupau at iyak na nga, takot na takot nga sa amoy ng durian. Arte nyo talaga mag-ama. Charot. Doon nga sa padalawang padala ni tatay, ay may kasama na nga mangosteen. Kay Mindoreña mangyan pa nga ata yung nakuha. Yung amin kasi hindi pa nga namumunga. Ito naman mga rambutan, binalatan ko na nga lahat at inilagay ko nga sa rep. Mas masarap kapag malamig. Mga naipit na din nga sa box kaya dapat kainin na at masisira nga lang. Kaya ganyan nga yung ginawa ko para mas tumagal pa. And then ginawa ko na pala itong picture namin sa Loboc River Cruise. Ginawa ko nga siyang rep magnet. Sa Loboc River nga may nagpipicture doon, seven hundred pesos, limang peraso ng ganyan. May kasama na ngang magnet at saka soft copy daw. Nahiya nga lang daw si Mod kaya ayun napabili tuloy siya. Sakto meron naman ako ditong laminating machine kaya ako na lang na naglaminate. May pandikit naman na ready na yung magnet kaya idinikit ko na nga lang at okay na. Matapos ko naman magawa yung rep magnet, nag-start naman ako magluto ng uulamin namin. Luluto nga lang ako ng pork giniling at ayan nga't nilagay ko lang yung butter sa pan. Tsaka nagisa na rin ako ng sibuyas at tsaka bawang. Isinunod ko na nga din ilagay itong giniling. Naglagay na nga din ako ng pampalasa na paminta at tsaka asin. Hinalo-halo ko nga lang at saka ko nga tinakpan. Nang medyo nagmamantika na nga, nilagyan ko na din ng konting toyo at saka isang perasong dahon ng laurel. Nagdagdag na nga din ako ng kaunting tubig. Pinakuluan ko nga lang tsaka naglagay ako ng ketchup. Ketchup na lang sana nga ilalagay ko dahil wala kaming tomato sauce. Kaya lang wala na din pala ito. Pinilit at tinubigan ko pa nga itong ketchup kahit magkulay man lang konti pero hindi talaga kinaya. Namumutla pa nga ito kaya naman napilitan na nga din ako bumili ng tomato sauce. Sinunod ko na din nga ilagay itong carrots at patatas. Pinagsabay ko na. Nagdagdag na nga din ako ng pampalasa ng pork cubes. Hinalo-halo ko nga lang ulit, itinakman muna para nga maluto yung patatas at carrots. At nung naluto na nga, sinunod ko na nga din itong bell pepper. Pinakuluan ko nga lang ulit ng konting minuto. Nung nakuluan na nga at nilagay ko na nga din itong mga nilaga kong itlog. At ayan na, luto na ang aking pork giniling. At dahil nga luto na, naghain na din ako at kakain na nga din kami. Thank you Lord for all the blessings. Tara friends, kain na din kayo. Maraming salamat pala sa mga followers ko na patuloy na nanonood ng aking mga mini vlogs. At yun lang ulit friends. Thank you for watching. Bye!
That's a rambutan.
Rambutan?
Maybe it looks like a coconut.
Coconut.
It looks like a big coconut.
Oh wow, it's durian.
Yeah, it's a durian. It has spiky.
Spiky. You like it?
Yeah, it's so spiky.